KENGKOY ANIME TV.
Kanina sa baba ang may nasusunog. Ngayon naman sa itaas. Ano naman kayang nangyayari?
Yan nga ang hindi natin malaman. Nagulat na lang kami na may sumabog doon. <laughs> Aba, akalain mo nga naman. May lakas ka pa pala para umiwas, Kurapika. Muntik na siya doon. Kung hindi siya nakaiwas ng mga ilang segundo, siguradong tapos na siya sa ataking yun. Ibang klase din talaga ang unggoy na yan. Tama ka, pero mas napapabilib ako na may pulang mata na yan. Nagagawa niya pa rin makipaglaban kahit na nanggaling siya sa pakikipaglaban kay Peyton. Nakakahanga din talaga ang abilidad niya. Kanina lang ay naghihingalo ka na, pero may lakas ka pa pala para umiwas sa ataking kong yon, ha, Kurapika? <laughs> Sabihin mo, patungkol ito sa mga nakolektang mga mata ni Cherry Mist na sinabi mo kanina. Totoo bang may isang ulo ng bata na may pulang mata ang naroroon? Sabihin mo ang totoo, nang sa ganon, pagbibigyan kitang mabuhay ng sandali. Sinabi ko naman sa'yo, bilang regalo ko, sasabihin ko ang bagay na yon dahil sa nalalapit mong pagkawala. Ako, papayagan mong mabuhay, eh hindi ka na nga makatayo. <laughs> Paanong? Ang bilis! Hindi ko man lang namalayan ang pagsuntok niya na yon. Di maring may lakas ba siya sa ganong atake? Kurapika, pagod na pagod na ang katawan mo. Huwag mo nang ipilit na lumaban pa. Ipaubaya mo na lang to sa akin. Ako na ang tatapos sa kanya. Bubugbugin ko ang unggoy na yan para sa'yo. May lakas ka pa pala para lumaban kung ganon. Humanda ka.
Dahil sa sinabi mo, naalala ko ang mukha ng isang kaibigan. Pyro, para sa'yo at sa lahat ng lahi ng Kuruta ang ginagawa kong ito. Kaya naman, sisiguraduhin kong pagbabayaran ng pinakautak na gumawa nito sa lahi ng Kuruta at sa'yo, Pyro. Oras na para tapusin ka. Paano nangyari yon? Mukhang nakakabawi agad siya ng lakas. Nasaan ang loko-lokong yon? Siguro ay tumakbo na siya at tumakas. <laughs> Pero nandiyan pa si Lerorio. Paanong napunta siya ron? Tingnan niyo, mukhang nakakabawi na ng lakas ang may pulang mata na yon. Kanina lang ay hindi niya na magamit ang mga kadena niya. Paano naman kaya nangyari yon? Sa layo natin, hindi natin marinig ang mga sinasabi nila. Siguro ay may nasabi ang unggoy na yon kaya naman ito ang naging dahilan para lumakas ulit ang kapangyarihan ni Kurapika. Tansya ko lang ha. <laughs> Lagot ka ngayon, unggoy. Ginalit mo ng husto si Kurapika. Siguro ay dahil sa kadaldalan mo, ito pa ang maging dahilan ng pagkatalo mo. Paanong nagagawa niya pa ang mga pag-ataking yun? Nakakapikon ng isang ito. Humunta ka. Sa susunod ay hindi na kita pagbibigyan pa. Na naman? Hindi ko na masundan ang mga kilos niya. Ipaparamdam ko rin lahat sa'yo ang ginawa mo sa akin kanina. Kaya humanda ka. Nakakapikon.
Magbabayad ka sa ginawa mo sa akin. Ano ang bagay na yan? Isang malaking bato? Paano naman napunta yan dyan? Hindi ko pa maikilos ang buong katawan ko. Lagot! Maswerte pa rin. Muntik na ako ron. Kainis. Buti naman at nakaligtas ka dahil hindi pa ako tapos sa'yo. Bakit ganon? Wala na akong magawa sa mga pag-atake niya. Papaano nangyari ang lahat ng ito? Hindi. Kung magpapatuloy pa ito, baka ito nang magiging katapusan ko. Kailangan kong makaisip ng paraan para tapusin siya sa isang atake. Sinabi ko naman, ipaparamdam ko lahat ang ginawa mo sa akin kanina. Konting tiis pa. Kailangan kong tiisin ito. <laughs> Ngayon, ako naman. Humanda ka sa gagawin kong ito. Siguradong ito na ang katapusan mo! Tapos ka na!
Siguro ay hindi ko na patatagalin ang laban na ito. Ikaw ang unang makakaranas ng kapangyarihan kong ito. Kaya magpasalamat ka. Nasaan ako? Ano ito? Sabihin mo, anong klaseng kapangyarihan nito? Dahil sa nalalaman mo sa pagkawala ng lahi ng Kuruta at pagtataksil sa loob ng Hunter Association, tatapusin kita. Kurapika, sabihin mo nga, tinuluyan mo ba siya? Maswerte pa rin siya dahil hindi ko ginawa sa kanya yon. Sinasabi ko na nga ba, alam kong hindi mo magagawa yon dahil iniisip mo pa rin ang mararamdaman ni Gon oras na malaman niya na may tinapos ka na naman buhay. Lerorio, ikaw nang bahala sa kanya. Dalhin mo siya sa Hunter Association para mapanagutan niya ang mga kasalanan niya. Pagod na pagod ang katawan ko. Gusto ko na magpahinga. Pag nakabawi na ako ng lakas, isusunod na kita, Tserriednich.